So pag nagsimula pa lang kayo sa ganitong business, so maganda itong gawin mga kabisdak. O ito po yung binding na madali lang po, na kahit wala kang stamping machine, kayang-kaya natin gawin yan. So ito po yun. Uh, softbound po ang tawag nito. Kumusta po kayong lahat? Panibagong video po tayo sa araw na ito mga kabisdak. So ayan po, nakikita nyo po yan. Yan po ang bago nating gagawin ngayon. Yan po ay softbound lamang po mga kabisdak. Yan. So marami-rami po yan. Ganito lang siya kakapal. Oh. So nasa fifty piraso po yan na softbound.
Oh no!
Ayan. Tapos ito po yung cover. Ito po ang Morocco paper po ang tawag nito. Ayan. Sa mga nagtatanong kung saan ito nabili, dito kasi sa Recto mga kabisdak, mayroon kaming bilihan nito na tindahan o uh, Duber po ang tawag. Sa National Bookstore po mayroon din pong ganyan na o ganito na uh, papel. Kumbaga Morocco paper po ang tawag nito. So hindi nga lang po buo yung size. Yan. So hindi po ganito kalaki ang size ng mabibili nyo po sa National Bookstore. Kumbaga kalahati lang po nito sa size na to. Ayan. So ang size nito ay forty-three inches by thirty-one. So ganun po yan kalapad mga kabisdak. So marami pong kulay na ganito mga kabisdak, no? Uh, mayroong pula, green. Uh, alam ko mayroon pang ano ito, uh, black. Pero bihira lang kami nagbumili ng black kasi. So ayan, may yellow, orange, mayroon din ganyan. Ah, Morocco paper. So ang cover natin yan ay kulay blue. So ayan po mga kabisdak. Yan, ipapadaan po namin yan sa Xerox para mayroon siyang uh, pangalan o printed dito sa cover niya. So ayan. So hindi po tayo gagamit ng gold stamp mga kabisdak. Uh, black lang po ang maging sulat nito sa harapan. Kasi sa Xerox lang po natin ipapadaan ito mga kabisdak.
Oh no!
Alright. So ayan po yung papel niya. Ayan. So medyo madali-dali lang po ang ganitong trabaho o ganitong binding kasi uh, softbound lang po ito. Hindi na tayo magta magtatak doon sa machine natin. Yan. Ayan po yung machine natin. Yan, papel. Tinahi na po yan ni Kuya. Yan, siya po nagtatahi. Ako naman po yung nagbubutas. Ayan, barina po. So mayroon naman tayong mga uh, upload na video kung paano tayo magtahi at saka paano tayo magbutas ng barina mga kabisdak.
Ginagawa mo.
Tapos yung uh, yung cover, kinakat na namin doon sa size ng uh, kokobira natin. So ayan po. Ayan na po, ang dami. Ayan na po.
Yan na po magiging cover dito sa ating softbound. Ito na po yung cover natin sa ating softbound. Printed na po siya. Kulay black nga lang po. Ayan na po, sinusukatan na po para sa... Ito po yung papel natin. Nakatahi na po yan. Ayan po lahat. Oh. Ah, medyo marami-rami nga mga Kabisdak. Nakatahi na po yan lahat. So ayan na. Sinukat na ni Garnix Katropa T V. Ayan po.
Ginagawa mo.
Yan lang po yung print niya sa harapan. Kulay black. Ayan po. Maganda rin to pagkatapos. So ayan na. Sinukat-sukat na. Uh, ginagamit na niya yung pagka-architect niya o pagka-engineer. Alright. So tupiin. Tupi. Tapos ayan na. So ayan mga kabisdak na.
Ginagawa mo.
So ito po yung mga binding o ito po yung binding na madali lang po na kahit wala kang stamping machine, kayang-kaya natin gawin yan. So ito po yun. Uh, softbound po ang tawag nito. O soft binding. So ganito lang po ang paggawa niya. Napakadali lang gawin. Alright, so yan, tinupi lang. Yan, lagyan lang ng glue, hagurin. So mayroon akong mga tutorial mga kabisdak, no, kung paano ito gawin. Ayan. Katan lang natin yung sa gilid. Ayan. So pag nagsimula pa lang kayo sa ganitong business, so maganda itong gawin mga kabisdak. Uh, softbound muna kung wala kayong machine, uh, stamping machine. Ayan na. Ayan na po. So kabilang side na naman ang idikit natin. Ah, napakadali lang nito gawin mga kabisdak. Kayang-kaya ito sa mga beginners.
Tay, ano pa? Ano Okay, okay na.
Okay na? Alright kayo.
Shout out sa Putigpa.
Ginagawa mo.
So ayan na po. Napakadali lang talaga. Ayan, gibali-bali lang. Ayan, hagurin lang og suklay. Oh. Tapos tabasan lang natin. Ayan.
Tabasan lang yung mga gilid-gilid mga kabisdak. Okay na po yan. So lagyan lang natin ng linya dito. So gagamit tayo ng panukat niyan para sa paglagay ng linya. Tapos na po yan mga kabisdak, no? O ganun lang. Napakadali. Kahit baguhan ka pa lang, kayang-kaya mo ito gawin. Softbinding. Alright. So yung iba naman nito, uh, lang sulat sa harapan. So ito kasi yung customer namin ngayon, uh, gusto niya may uh, printed yung harapan. Kaya mayroon ganyan mga kabisdak. Pero karamihan naman wala ito eh. Wala itong sulat dito. So plain lang siya, parang ganito lang sa likod.
Boy, anong pangalan nga, boy? Anong, anong pangalan?
Napakadali lang gawin.
Anong pangalan nga, boy?
Okay kayo. Po. Ito na yung tapos natin, oh. Marami-rami na rin. Alright. Ganun lang po ang paggawa ng softbound o softbinding. So kahit baguhan ka pa lang nito sa paggawa nito, ay kayang-kaya natin gawin ito. Kahit wala tayong stamping machine. Alright mga kabisdak, amping sa kanunay.